For today's video, andito tayo sa Rotonda Pasig at titikman natin ang bagong bukas na samgyupsalan dito. At eto ang I Love Dad's Burger and House of Unlimited. Meron din silang branch sa Rizal at Marikina. Alfresco pala ang dining nila dahil maliit lang yung space nila. At kung mapapansin nyo, talagang maraming kumakain dito. Dahil bukod sa masarap, mura pa. Kung di naman kayo maselan, dalhin nyo na yung barkada nyo dito at yayain nyo nang kumain. Sa sobrang daming kumakain dito at eto, waiting pa sila. Eto yung mga menu nila, 199 yung pinakamura at 499 naman yung pinakamahal. Sulit na rin dahil unli cheese din sila dito. Meron din silang binibentang pork enoki. Self-service nga lang yung water nila, pwede kayong kumuha ng tube ice dyan. Medyo mainit nga lang dito sa pwesto dahil nasa labas kami at tabi ng kalsada. 249 yung in-order namin, tatlong flavor na yun ng pork. At kung titingnan nyo, hindi puro taba yung laman, di ba? Eto naman yung side dish nila. Meron silang fish cake, corn at kimchi. At syempre, mawawala ba tong unlimited cheese nila? Tara, tikman ko nga kung anong lasa nito. Ang sarap ng pork nila. Pwedeng-pwede na sa 249 pesos. Sulit na sulit na. So ano pang inaantay nyo? Arat na!